Ako na lang po maabot.
Natin si Lolo na 61 years old, tapos yung kanyang asawa na 16 years old. Kasi matagal kami hindi nakabalik. Last na punta kasi namin dito, sabi ni Lolo, parang buntis. Kaya kumustahin natin sila mga kababayan. Hello po.
Hello po. Ay, pasok po.
Ay, tay, kumusta kayo?
Ayos lang.
Ayos lang. Oo. Ay, si baby, baka malaglag.
Hindi po.
Okay, pwede ako pumasok, tay?
Opo, pasok kayo.
Kumustahin ko lang kayo.
Sige po.
Ay, naglalaro. Kumusta kayo dito?
Ayos lang. Ako na lang po maabutan nyo.
Ha?
Ako na lang po. Wala na yung nanay nito. Umalis na.
Ay, bakit po?
Sumama sa iba.
Ha?
Iniwan na nga kami. Tayo ka dyan.
Nagugulat naman ako sa'yo, tay.
Oo nga eh.
Anong nangyari?
Wala naman. Hindi naman kami nag-away. Pero ano, talagang bata pa kasi siya. Wala akong magagawa.
Iniwan kayo? Saan siya nagpunta?
Ay, nakainuman sila dyan minsan. Ano eh, nakakilala nila.
Opo.
Yun. Tapos nanligaw sa kanya. Oh. Ewan, hindi ko naman napansin na ano.
Naligawan siya ng... Ilang taon yung naligaw sa kanya?
May edad na rin po. Ayun, mga 25, 30 siguro. Mga ganun.
25 years old.
Opo.
Kailan pa ano?
Ewan ko kung ilang... Hindi ko nga alam kung paano nangyari. Eh. Basta sumama na lang. Hindi. Dalawa na lang kaming naiwan.
Eh, kawawa naman si tatay. Akala ko ang saya-saya nyo dito.
Tapos nagkasakit pa itong bata. Naku, kami lang dalawa.
Paano kayo ngayon, tay? Paano pag magtrabaho ka, sinong bantay sa anak mo?
Wala. Ako, tiis na lang.
Taga saan daw yung lalaki, tay?
Hindi ko na maalala yung lugar niya. Malayo-layo rin dito.
Malayo-layo din. So, nandoon na sa lalaki ngayon. Yung asawa mo nandoon na.
Opo.
Ilang buwan na nakalipas, tay?
Yung magmula nung pumunta kayo dito, siguro wala pang isang linggo, sumama na siya.
Ay, yung last na punta namin dito, mga isang linggo sumama siya.
Opo.
Hindi mo ipinaglaban, tay? Hindi mo kinausap? Siyempre, may anak kayo eh.
Hindi na. Kasi nung napansin ko nung nag-interview kayo minsan dito, nagulat ako, merong ano, may marka siya.
Bakit po? Anong marka?
Chikinini ba? Kaya nagduda ako. Hindi naman ako naglalagay ng gano'n.
Ah.
Hindi ko na lang pinansin nung in-interview nyo kami.
Anong last na punta namin dito, nung ini-interview namin kayo, may napansin kang marka.
Kaya hindi ko na lang pinansin yun.
Anong marka yon?
Chikinini, sabi nila.
Ah.
Hindi na ako nagparamdam sa inyo nun.
Kaya pala, no, pinapawisan tuloy si tatay. Pinawisan ka tuloy.
Hindi. Okay lang po. May parehas kaming may sakit kasi.
Hindi, nung umalis siya, tay, sumama sa iba, hindi man lang nagpaalam sa inyo?
Hindi ko nga alam na umalis.
Ah, hindi mo alam. Nakaya niyang iwanan tong anak niya?
Opo. Ewan ko nga po.
Ano sabi ng biyanan mo?
Ay, wala din silang magawa kasi ano eh, matigas ang ulo nun. Pinagsabihan din siya, wala. Eh, kahit patayin nila yun, eh, kung sasama siya, wala kaming magagawa.
Oh, pati yung anak mo, napapabuntong hininga.
Hinahanap din niya.
Hinahanap niya yung nanay niya.
Mami ko eh, sabi niya, wala no. Yak na lang ako. No. Sa mami mo ha? Ha? Sa mami mo?
Kawawa naman ang mag-ama. Akala ko, tay.
Ayos nga nga sana.
Opo. Pero anong nangyari? Ayos na ayos nakikita ko eh, kaya masaya rin ako eh.
May kaya siguro yung lalaki, kaya gano'n.
May kaya yung lalaki?
Opo.
Mahirap ka lang.
Opo. Yun ang dahilan niya.
Pero talagang hindi ka nag-try tay na hanapin siya at kausapin.
Alam kong kinalalagyan nila.
Ah, oh, tapos?
Hindi na, yung magulang nga, hindi nga nakayanan eh.
Ah, kinausap din ng magulang.
Oo.
Pero ayaw talaga.
Silang una, siyempre ayaw kong manakit. Ayaw kong, kasi baka umabot pa sa sakitan yan.
Opo. Opo, mahirap yun tayo. Huwag manakit. Kausapin lang na maayos, no? Pero, oh, siyempre nalaman mo kung anong usapan nila tay.
Sila lang kumausap.
Anong rason daw niya?
Hindi na ako nakialam. Basta sumama na siya. Binigay yung mga gamit, dinala ng magulang doon.
Pero meron silang mag-ina tay at saka yung asawa mo, nung pinuntahan ng biyanan mo, meron at meron silang usapan.
Mayroon, no? Mayroon.
O anong sinabi?
Eh, sa tigas nga ng ulo ng batang yun eh.
Ano po yung eksaktong...
Yun ang hindi ko na inalam sa kanila. Hindi ko na po pinakialam.
Pero hindi naman nila kinonsente.
Hindi naman siguro.
Opo.
Kasi kung kinonsinti nila, hindi.
Paano na kayo mabubuhay ngayon ta?
Kasi pag kinonsinti nila, yung konsensya na lang nila sa apo nila.
Opo. Mabuti hindi nila kinuha yung anak mo, tay.
Hindi ah. Hindi nila pwede kunin.
Paano kung kukunin nila, tay?
Hindi.
Hindi ka papayag?
Kapantay na pa ako, pwede nilang kunin yan.
Ano po?
Pagpantay na yung paa ko, tsaka nila pwedeng kunin to.
Ano ibig sabihin nun, tay?
Pagpatay na ako, pwede na nilang kunin.
Ah, pero habang nabubuhay ka, sa'yo yung bata.
Opo.
Hindi ka naman nahirapan ngayon, tay. Dalawa lang kayo.
Hirap. Umiiyak na nga lang ako eh. Kasi hindi mo siya maiwan. Baka madisgrasya pa siya. Kasi bata pa nga. Kung pwede kong iwan-iwan lang sana to kahit hindi ko maiwan ng diretso to eh. Siya laging nasa isip ko eh. Baka madisgrasya.
Pero siguro tay, maisip naman ng asawa mo na mali siya, kaya baka sunod na mga araw, sana balikan niya yung anak niya, ano?
Kahit sa bata na lang sana.
Kung halimbawa, tay, nababalik po siya at magsusorry, tatanggapin niyo po ba siya ulit?
Po. Hindi ko po masasagot yan.
Mm. Hindi ba kayo nag-away, tay?
Hindi po.
Hindi. Pero bago siya umalis, tay, gaya ng sinabi mo, may napansin kang marka. So, ibig sabihin, nakaramdam ka na ng ano? Bukod dun sa nakita mong marka, ano pa yung mga nararamdaman mo, tay?
Masagot na siya.
Ah, masagot na siya sa'yo.
Kung ano-ano nang dinadahilan niya.
So, ibig sabihin,
Pinipigilan naman namin. Alam ng magulang niya na may katigasan ng ulo nun. Kaya pinipigilan namin siya.
opo.
Hindi lang ako, pati mga pinsan niya dyan.
Opo.
Ay, wala, matigas talagang ulo niya, kaya ganun.
Kanino daw siya sumama, tay? Sino sinamahan niya?
Ay, ewan ko, relatives pa din daw yata nila.
Ah, relatives nila yung sinamahan niya.
Hindi naman iba sa kanila daw yun. Yung tiyahin niya dito na si Pina, kaano na niya, ewan ko kung, kaya hindi na ako kumikibo, hinayaan ko na lang.
Mm.
Kasi nga, wag na ako.
Ay, mabuti tay, na i-manage mo pa ho. Anong naramdaman mo tay nung umalis siya?
Masakit, talagang masakit. Wala,
Tuloy ako bigla kay tatay, mga kababayan. Kaya naman sana ang buhayin ni tatay, kaya lang ang sinasabi ni tatay, nahihirapan siyang buhayin kasi ang magbantay sa anak niya. Sabi mo tay, ano? Pinsan pa yung sinamahan niya?
parang real, hindi malayo sa kanila.
Mm.
Tay, matanong ko lang. Siyempre, napag-usapan natin, umiiyak ka. Ibig sabihin, mahal mo pa rin siya hanggang ngayon.
Naawa ako sa bata. Pinapakiusap ko sana kung pwede, alagaan din niya yung bata, pero hindi yung tungkol na lang sa bata kasi ang inaalala ko.
Opo.
Eh, wala akong katuwang. Pipilitin ko man siyang bumalik, wala na. Kasi sinira na niya yung...
Sinira niya yung maganda niyong samahan.
Opo.
Tay, naka-video ako. Mapapanood niya to. Baka may mensahe ka sa kanya. Kasi sigurado ko mapapanood din niya to.
Sana matauhan na po siya.
Sige tay, kausapin mo siya, mapapanood niya.
Ginagawa niya.
Sabihin mo lahat yung nararamdaman mo, yung gusto mong sabihin sa kanya, tay. Sige po.
Sana matauhan siya na yung bata, hindi basta-bastang biro to. Ginawa namin to para alagaan sana hanggang sa lumaki. Hindi yung ababandunahin niya. Iniwan niya lang dito na di man lang, buti pa nga yung aso, marunong yatang magpaalam eh. Tignan yung anak niya, walang nag-aasikaso, kaming dalawa lang.
Yung sinamahan niya, tay, binata ba yon?
Ewan ko po kung binata. May asawa din yata.
May asawa din. Ano naman ang mensahe mo doon sa lalaki, tay? Kasi siyempre kahit sino masasaktan. Parang siya yung dahilan bakit nasira yung pagsasama sasama ninyo, lalo na sa anak ninyo.
Hindi na siguro siya nagtanong. Hindi, ang alam niya siguro dalaga yun.
Hindi po, tay, hindi yun. Kasi alam naman yan, bago niya pupuntahan dito, alam naman ng tao na may bahay, di ba? So anong mensahe mo doon, tay? Baka sakali matauhan or makonsensya, pabalikin niya yung asawa mo.
Hindi ko na po alam kung paano gagawin ko. Bahala na po sila. Sila nang bahalang dalawa. Pagtsatsagaan ko na lang alagaan tong bata.
Oo, tay, magpakatatag ka, tay, ha?
Opo. Ito na lang ang dahilan bakit gusto ko pang mabuhay dito.
Para sa anak niyo po.
Dito ko na lang ibubuhos yung pagmamahal ko. Mas maigi pa.
Opo.
Ilang taon na si baby, tay?
3, magpo-4 po, November.
Magpo-4.
Opo.
Tay, i-upload namin to. Baka sakali maisip ng asawa mo or yung sinamahan niya.
Naisuli siya.
Opo, para alang-alang na lang sa anak. Siyempre kawawa yung bata, unang-una. Baka may gusto kang iparating sa kanila. Sige tay, manawagan ka dito po sa camera.
Mm. Kung sakasakaling naawa siya sa bata, pero palagay ko hindi na siguro siya maawa kasi alam kong may kalukuhan din yung nanay nito eh. So, pero kung maiisip niya na balikan yung bata dito at alagaan, wala akong problema sa akin yun. Yung pagsasama naman nilang dalawa, hindi ko alam kung anong pinaplano nila. Kung mabitawan man ng lalaki, may papaubaya niya sa bata, okay lang. Pero kung hindi na niya may paubaya si mama nito, oh, bahala na sila, bahala na silang dalawang magsama. Hindi na kami maghahabol ng bata. Para sa amin na lang to. Grabe yung paghihirap ko sa kanilang dalawa. Tapos ganito gagawin niya sa amin. Hindi ko naman siya pinapabayaan kahit na itanong nyo dito sa mga kapitbahay namin lahat mula umaga hanggang gabi. Hindi ko sila pinapabayaan. Yung pagkain nila na tuloy-tuloy yan. Laging nakahanda sa kanila. Hinahayaan ko lang siyang makikipag-anuhan dyan sa labas. Kahit pinapabayaan niya kami dito, hinahayaan ko lang. Ngayon, nilayasan na talaga, tinuluyan pa niya. Yung sama-sama niya. Sana magsama silang dalawa ng ano, ng talagang, ewan ko kung mamahalin din ng lalaki yan, kung kaya niyang tiisin yan.
Pakatatag ka tay, huwag kang mawala ng pag-asa, no? Alam ko tay, nararamdaman ko tay na mahal mo pa rin siya. Alam kong nagmahal ka talaga ng sobra sa kanya kasama ng inyong anak. May mga ganyan nangyayari.
Ko na lang. Wala naman akong magagawa. Magpakamatay ako dyan, hindi mas lalo kawawa yung bata.
Huwag mong gawin yun, tay.
Hmm. Huwag mo isipin na ako. Ito lang. Ito.
Ano yung dinididi ng anak mo, tay?
Berban po.
Mabuti, tay, may milk pa siya.
Meron pa din. Bigay lang nung anak ko yan.
Buti may anak ka na sumusuporta.
Hindi naman ano yung trabaho nun. Madalang din.
Yung inaasahan ko, tay, napunta ko dito, madadatnan, yung masaya kayong...
Sana nga po.
Oh, yun ang inaasahan ko. Pero ako, tay, maniwala ka sa akin. Tuloy mo lang pag-aalaga at huwag kang mawala ng pag-asa. Pag-pray mo lang na sana bumalik siya para manumbalik yung saya ng pamilya ninyo, no? Hindi ko talaga ni-expect, pasensya ka na. Hindi ko ni-expect, inaasahan na ganito ang dadatnan ko dito. <clears throat> Kaya kami pumunta dito, may dala akong grocery, tay, para sa inyong mag-iina sana, no? Pero wala siya, pero bigay ko pa rin. Paabot yung grocery, guys. Para sa inyo yon. Kawawa si baby. Saan ang mami mo? Ha?
Saan ba mami mo?
Saan mama mo?
Saan mami mo?
Hmm? Saan ang mama mo?
Hindi nga niya alam kung saan siya.
Wala pa kasing alam yan, tay.
Sinasabi niya minsan, mami. Ma'am.
Hmm. Saan ang mami mo, baby? Ha? Hindi pa umuwi? So, ibig sabihin tayo, 2 buwan na na umalis siya.
Mm.
Kahit minsan yung sa loob ng 2 buwan tayo, hindi...
May hindi umuwi sila minsan dito. Pero ano, may pinuntahan ata ako.
Oo. Ah, nung wala ka, minsan pumunta sila dyan. Pati yung asawa pumunta dyan. Hmm. So, ibig sabihin, wala ka, pinuntahan din nila tong anak niya.
Opo. Diyan nga nila daw pinatulog eh.
Hmm. Hmm.
Alam niyo po, yung sinasabi ko ano, kasi malaki sigurong pamamahay nung lukong lalaking yun ay.
Malaki ang... So, ibig sabihin tayo, sabi mo, ah, malaki, mas malaki yung bahay nila kaysa sa'yo.
May kaya kasi sila.
Ako kanipis-nipis ng bahay namin.
Hayaan mo tay, no? Ito tay, may mga dala kami dito. Mga sabon panlaba.
Opo.
Ito, mga sabon sa kusina. Tay, tignan mo po. Ano? Ayan.
Thank you.
Oo. Tapos ito, mga tinapay.
Mm.
Ayan. Tapos may kape. Coffee mate.
Opo.
Opo. Tapos ito, mga tinapay.
Opo.
Mga dilata. O, may kape ulit dito.
Mm.
No? May mga dilata sa ilalim.
Opo.
No? Tsaka ito, ano to? Ganon din, asukal, kape.
Opo.
No? O, ayan, ang dami. No? May energy din. Oh. Ha?
Opo.
O, tapos sakto tay, may gatas. No?
Ayun, may gatas palang bibi.
O, ayun. May gatas. Kung alam ko lang tay, di gatas na lang ng bata lahat ang binili ko. No? Pero wag kang mag-alala tay, para sa bata, para sa baby, makabalik pa kami.
Opo.
Ito mga kababayan, mga kabarangay, yung dating masaya, dating kwela na pinupunta-puntahan, naging bumaliktad, puro iyak si Lolo ngayon. Kung noong una, sabi ng karamihan, jackpot siya kasi nakakuha siya ng 16 years old. Ngayon, iba na. Umiiyak si Lolo dahil iniwan siya ng 16 years old niyang asawa. Ang masakit, may baby pa sila. At ayon pa kay Lolo mga kababayan, yung sinamahan ng babae is parang pinsan pa niya. No? Kala ko tay, so ibig sabihin sumama siya sa mas bata sa'yo.
Opo. Mas masaya siguro doon.
Mas masaya? Ibig sabihin nagkulang ka. Akala ko tay, ang lakas ng power mo gabi-gabi.
Oh, nawala nga eh.
Nawala. So ibig sabihin kulang.
Sobrang pagod na rin yun.
Sobrang pagod na rin. Kaya naghanap siya ng bata, ganun.
Mm.
Ibig sabihin tay, humina ka mga nakaraan.
Opo.
Kasi kung hindi ka humina,
Hindi na, noon pa napapansin kong ano, talagang mahanap siya.
naghahanap talaga ng iba. Pero ganito na lang tay, no? Para sa anak mo, palakasin mo yung sarili mo, ingatan mo yung katawan mo, pahinga ka.
Opo.
Para kung sakaling babalik siya, maisip niya yung tama, na maisip niya na may anak siya rito, eh, nakaredy ka na naman, no?
Opo.
Pero tay, tanong ko lang kung babalik siya, tatanggapin mo.
Maliban po kung anong mapag-usapan, kung magpapakatino siya o hindi.
Depende sa magiging usapan.
Opo.
So, sa makatwid, mahal pa ni tatay. Iba talaga, grabe talaga magmahal si tatay. Hindi man niya ako nasagot ng diretsyo pero nararamdaman ko kay tatay. Pagkatatag ka lang tay ha. Bigyan kita tay ng ano, pang-allowance ninyo mag-ama ha. Kasi hindi siya nakakapagtrabaho mga kababayan kasi babantayan niya, no? Ano pangalan ng anak mo tay?
Yanisha.
Yanisha. Yun, Yanisha, okay ka lang?
Yung mga binibigay niyo po sa akin, hinahatian ko po yung nanay niya. Binibigyan ko siya ng ano, kaya nga nakabili siya ng cellphone niya.
Ah, yung mga punta namin dito, yung mga perang binibigay namin, naibili ng cellphone.
Opo. Ay hahati ko siya ng
Oh, ang problema tay, nakabili ng cellphone, nakakontak.
yun. Yun nga po.
Kaya naging madali ang usapin.
Opo. Kinuha nga nung nanay niya yung cellphone niya para masira sila, hindi, wala pa rin talagang.
Sige tay, ito tay, may 5,000 ako.
Opo.
Sana makatulong sa inyo.
Opo. Salamat po.
Walang ano man tay, laban lang tay ha.
Opo.
Palakas ka pa. Huwag mo masyadong dibdibin. Kaya pala tay, parang pumayat kaya ta.
Opo.
Ha? Tay, isipin mo na lang yung anak mo ha.
Oo nga po, yun ang sinasabi ng mga kapitbahay namin.
Isipin mo na lang yung bata.
Opo.
Tsaka ipag-pray mo. Ha? Sige.
Sige po.
No? Salamat tay.
Mama, balik ka dito kamo. Mama, balik dito kamo.
Oo, Oo, tawagan mo si mama.
Mama. Mama, mami kamo. Mami, balik ikaw kamo. Balik na ikaw kamo. Wawa na daddy ko kamo. Yeah. Sabihin mo ah. Sige.
Pagkausapin niyo yung bata, tay, kailangan wag natin kakausapin ng bulol.
Opo.
Kailangan kausapin natin ng tuwid para yun din ang sundan niya. No? Sige, tay.
Opo.
Huling panawagan mo dun sa asawa mo.
Maliban na lang po sa kanya kung gusto pa niyang pero ba hindi na yata. Malayo-layo yung kinalalagyan niya.
Tay, kahit malayo yun, madali lang bumiyahe.
Kung babalik ka, titignan mo yung bata, andito lang kami. Wala namang problema. Kung matitiis mo, ayaw mo lang makita yung bata, wala na rin kaming magagawa. Gusto na niya yan. Kagustuhan na niya. Diyos nang bahala sa inyo.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, pasensya na po kayo. Naging emotional yung tagpo namin ni tatay ngayon. Pero alam ko, hindi sila pababayaan ni God. Alam ko, makakayanan nila yan.
No.
Dahil lagi nating tatandaan, lahat ng trial, lahat ng pagsubok, malalagpasan natin. Lahat may paraan at dahilan, no? Kaya wag lang tayo mawala ng pag-asa. Tay, maraming maraming salamat. Pasensya na po talaga. Hindi ko inaasahan. Naging malungkutin katuloy ng napag-usapan natin.
Wala pong problema. Salamat po. Maraming maraming salamat sa inyo. Lagi nyo kaming naalala.
Opo. Kasi mga kababayan, almost 2 months hindi kami napasyal dito, no? Kaya naalala namin sila pero nalulungkot ako na yung masarap at masayang samahan nila eh biglang nasira. Bakit nga ba may mga ganun? Alam na nilang may pamilya na. Bakit pinasukan pa ng iba? Sila na lang makakatanong yun. Maraming maraming salamat mga kababayan. Magandang gabi and God bless po. Sige tay, alis muna kami tay ha.
Salamat po. God bless po.
Ingat ka po. Ingatan mo yung anak mo tay.
Opo, walang problema.
Wag ka na.
Alagaan ko siya ng totoo yan.
Wag ka na umiyak tay.